Pinapakita ko lang yung mga grocery bags natin dito na pagka dami-dami na, yan siya. So, paano kaya ito dumami ng ganito? Paano? Every time na pupunta kami ng grocery store, nakakalimutan namin magdala ng grocery bag. So, hindi ko alam kung paano namin ito magagamit sa sobrang dami na nito.
What are you doing? Can't you see, Yusela? I am putting a sign so we won't forget the grocery bags when we go to the grocery store.
Yay! Ayan po, tapos na nating ilagay ang ating sign dito sa harap ng screen natin. Diyan ko talaga nilagay yan sa harap para pag lumabas kami yan, kitang-kita namin. O, di ba po? So, sa mga bago sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel, Lalabs Vlogs. Bye-bye. Ingat po kayo palagi.